Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa video na ito, pag-usapan natin ang mga experience ng mga kababayan nating mga Pilipino na gusto mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Namahagi po tayo mga Kabs sa mga kaalaman ng housekeeping, kung paano mag-apply, question and answer at iba pa. Question and answer kung paano pumasa sa interview ng mga housekeeping para makapunta kayo dito sa bansang Saudi Arabia. So sa video ito, pag-usapan naman natin ang mga experience ng ating mga kababayan na gusto mag-apply ng housekeeping dito papunta sa bansang Saudi Arabia. Kung anong mga experience nila, nasa condo ba sila, nasa mall ba sila, nasa hotel ba sila, kung pwede ba sila dito mag-apply. Kasi marami nag-comment sa video natin kung pwede ba daw mag-apply ang nasa condo, sa hotel, at sa iba pang mga housekeeping department kung saan sila galing. Well, pare-pareho lang naman ang lahat ng mga housekeeping kung tutuusin. Naglilinis, nagmamap, naggagamit ng mga machine, nagbabuffing. Halos pare-pareho lang naman sila ng routine araw-araw mga Kabs. Kaya pagdating sa applyan mga Kabs, depende lang talaga kung anong itatanong sa'yo ng employer at masagot mo yung mga tanong ng employer. Kahit ano pa yung experience mo, sa hotel ka man, sa condo ka man, o sa Sogo Hotel man. Kasi ako mga Kabs, bago ko napunta dito sa bansang Saudi Arabia, ang experience ko sa Pilipinas ay sa mall ako galing. Sa loob ng twelve years mga Kabs, nag-experience ako ng housekeeping. Ngayon naman sa video na ito, pag-usapan natin ang mga iba't ibang experience. Kung unang-una dyan mga Kabs, housekeeping sa mall. Ang housekeeping sa mall, ang ginagawa mga Kabs, opening, closing. Magwawasing ka sa hallway, magbabasura ka. Yan ang mga kadalasang trabaho ng mga housekeeping sa mall. Mag May mga tanong ating mga employer mga Kabs tungkol sa iyong trabaho sa mall. Kung itatanong ng employer mga Kabs kung anong trabaho mo sa mall, ano mga ginagawa mo sa tuwing umaga, sa tuwing hapon, sa gabi. Yan ang kadalasang itatanong ng ating mga employer sa Pilipinas mga Kabs kapag sila ay pumunta, kung ano mga previous mong trabaho sa isang mall. At kung nagtatanong ka kung pasok ba ang experience sa mall bilang housekeeping papunta dito sa bansang Saudi Arabia, ang sagot dyan mga Kabs ay oo. Kung naka-experience ka mga Kabs ng isang taon hanggang dalawang taon or isang taon hanggang kalahating taon ay pasok ka dito sa bansang Saudi Arabia bilang housekeeping mga Kabs. Pero mga Kabs, depende pa rin yan kung masagot mo ang mga tanong ng ating employer kapag nag-interview sila sa Pilipinas. Pangalawang experience mga Kabs, housekeeping sa condo. Ang, ang mga trabaho ng housekeeping sa condo unit mga Kabs ay magbabasura, maglilinis ng mga unit, magpunas ng mga railings, minsan magkukudkod ng mga pintura kapag bagong linis yung condo unit mga Kabs. At kadalasan sa mga condo mga Kabs, nag-i-scrubbing kapag patapos na yung unit mga Kabs, nilinisan ng mga kababayan nating housekeeping. Ang, ta ang tanong mga Kabs kung pasok ba ang experience sa condo, ang sagot ko dyan mga Kabs ay pasok na pasok dito yan mga Kabs. Kaya lang mga Kabs, nagdepende pa rin sa experience mo kung may experience ka ng one to two years. Ang the same pa rin ang mga proseso mga Kabs, itatanong pa rin ng employer kung ano mga experience mo sa condo. Paano ka maglinis, anong gagawin mo kapag ganitong mga sitwasyon. Ipapademo sa iyo mga Kabs kung paano ka maglinis kasi sa, sa condo ka nag-housekeeping, tatanong nila mga Kabs kung anong gagawin mo kapag uh, may dumi sa ceiling, anong gagawin mo kapag uh, may mga dumi sa bintana. Yung mga simpleng tanong mga Kabs, pero kailangan mong sagutin ng maayos at Lagyan mo ng action mga Kabs para ikaw ay ma-hire ng ating mga employer. Pangatlong experience mga Kabs, messenger. Ang trabaho ng ating mga messenger sa Pilipinas mga Kabs ay iba-iba. May motorized messenger, foot messenger, at mga office messenger. Kapag ikaw may experience na ganito mga Kabs, pwede ka pa rin mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia. Kasi dito mga Kabs, meron din silang tinatawag na porter. Ang porter dito mga Kabs ay tagadala ng mga sulat, utusan ng mga dokumento mga Kabs sa kabilang building, para rin siyang messenger mga Kabs. Minsan naman, ikaw tagadala ng mga bagahe ng mga pasyente, ikaw tagadala ng mga bagahe ng mga bisita para ikarga sa kanila mga sasakyan. Ganon ang trabaho ng isang uh, messenger dito or porter mga Kabs. Mga Kabs, kapag ikaw ay messenger, ang itatanong din naman sa iyo ay ang related sa trabaho mo na messenger. Kaya kailangan masagot mo ng maayos, maipaliwanag mo ng maayos sa mga employer natin na pupunta sa Pilipinas para makuha ka nila, ma-hire ka nila, at maipasa mo ang interview mga Kabs. one to two years ang experience mo mga Kabs, okay mahaba, pasok pa rin dito yan mga Kabs kapag naipasa mo yung interview. Pang-apat mga Kabs, hospital experience. Alam niyo mga Kabs, ang hospital experience ay demand dito sa bansang Saudi Arabia. Yan ang pinaka-importante experience na hinahanap nila kadalasan dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Kasi maraming hospital dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs na nangailangan ng mga housekeeping. Kapag ikaw nagtrabaho sa isang hospital mga Kabs, kadalasan more on disinfectant. Kailangan din dyan, may dala ka mga safety gear lagi para sa iyong sarili, mga P P E, mga gloves, mask, kailangan yan mga Kabs. Ngayon mga Kabs, ang mga tanong dyan ay related pa rin sa iyong trabaho. At ang kadalasan mga tanong dyan mga Kabs ay, what is the meaning of P P E? Paano ka maglinis ng mga blood spill? Paano ka mag-disinfectant ng mga bed, mga kama? Paano ka mag-disinfectant ng isang waiting area? Paano ka maglinis ng kwarto? Paano ka maglinis ng ceiling? At paano ka maglinis ng walling mga Kabs? Yun ang kadalasan mga tanong kapag ikay galing sa hospital mga Kabs. Kaya ang kailangan mga experience nila mga Kabs, one to two years, okay, above. Kung may mga ganyang experience ka mga Kabs, pwede ka na mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia, sa hospital man. Ang limang experience na kailangan dito sa bansang Saudi Arabia ay ang hotel experience. Kapag, kapag ikay galing sa hotel mga Kabs, pasok na pasok pa rin ang experience mo dito papunta sa Saudi Arabia mga Kabs. Kasi ang hotel, alam naman natin ang hotel na kailangan malinis lagi. Yan din ang kailangan ng ating mga employer. Kailangan malinis lagi ang mga area dito kapag ikay nag-housekeeping na dito mga Kabs. So same pa rin ang procedure. Interviewin ka pa rin kung anong previous na mga ginagawa mo sa hotel. Ang mga tanong kadalasan ng mga hotel ay kung paano ka maglinis, anong mga makina ang ginagamit mo, anong mga makina ang kailangan mong gamitin sa mga ganitong area, anong mga sabon ang kailangan mo, anong mga chemical ang gagamitin mo kapag ikay naglinis sa mga ganito. Yan ang mga kadalasang tanong mga Kabs. Kaya ihanda mo lang ang sarili mo. Kailangan talaga ihanda mo lang lagi ang sarili mo para sa mga sagot, para sa mga tanong din ng ating mga employer, para ma-hire ka mga Kabs, para maipasa mo yung interview.
Pang-anim na experience mga Kabs, housekeeping sa train station. Kahit housekeeping ka sa train station mga Kabs, pwede ka pa rin mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Ang kadalasan naman ng mga trabaho ng house, ang kadalasan ng mga trabaho ng housekeeping sa train station ay magpupunas ng mga railings, magwawalis sa loob ng train, magpupunas ng mga salamin, at magwawalis doon sa mga station ng train. Yan mga kadalasan trabaho ng ating mga kababayan sa Pilipinas mga Kabs. Pero pwede pa rin mag-apply dito yan mga Kabs sa Saudi Arabia. Kailangan lang ng experience na one to two years or higit pa doon mga Kabs, walang problema. Tungkol naman sa mga interview mga Kabs sa housekeeping train station, ihanda mo rin ang sarili mo para sa mga interview. Tanungin ka kung paano ka maglinis ng mga railings, paano ka maglinis ng train, paano ka maglinis ng upuan, anong mga sabon ang ginagamit mo, anong mga kemikal ang ginagamit mo. Yan ang mga kadalasang tanong ng ating employer mga Kabs kapag sila ay pumunta sa Pilipinas. Ang panghuli mga Kabs na babanggitin ko ay wala na to sa listahan. Kapag gusto mo talaga mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, kahit wala kang experience o kahit ano pang experience mo mga Kabs, pwede ka pa rin mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Bakit ko nasabi mga Kabs? Kasi may mga kasama na ko dito mga Kabs na galing sila sa ibang kumpanya, galing sila sa ibang trabaho na nag-apply sila ng housekeeping dito mga Kabs at na-hire pa rin sila ng ating employer na pumunta sa Pilipinas. Kahit po wala kang experience sa housekeeping at di nyo alam paano maglinis at di nyo alam paano gawin yon, pero pagdating nyo dito mga Kabs, may mga training po ang mga housekeeping. I-orient po kayo mga Kabs kung paano maglinis, paano gumamit ng mga chemical. I-orient kayo ng ating mga kababayang mga Pilipino mga Kabs. Kaya maturuan kayo ng mga proseso, maturuan kayo paano maglinis, paano gumamit ng map, paano gumamit ng mga makina, maturuan pa rin kayo mga Kabs. Kaya kung wala kayong experience mga Kabs, pwede pa rin kayo mag-apply ng housekeeping dito papunta sa Saudi Arabia. Basta ready to passport kayo mga Kabs at kumpleto ang mga dokumento nyo mga Kabs. Uulitin natin mga Kabs ang mga experience na pwede mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Unang-una dyan mga Kabs, mall experience, condo experience. Pangatlo mga Kabs, messenger experience. Pang-apat mga Kabs, hospital experience. Panglima mga Kabs, hotel experience. At ang wala sa listahan mga Kabs ay ang no experience pero pwede kang mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia basta kumpleto ka ng mga dokumento mga Kabs. Huwag po kayo matakot mag-apply, huwag po kayo matakot na English ang isasagot. Kahit may kunting English lang kayo mga Kabs, pwede na yon. Yes, basta tandaan nyo lang mga Kabs, sa mga experience na nabanggit ko, dyan sila kumukuha ng mga tanong sa mga previous nyo na trabaho, sa mga dati nyo trabaho, kung paano kayo maglinis, ano mga chemical ang ginagamit, anong mga machine ang ginagamit, ano mga procedure na ginagamit. Yun ang kadalasang tanong ng ating employer mga Kabs kapag pumunta sila sa Pilipinas.
Bago magtapos ang ating video mga Kabs, inanyahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sa mga sunod na video na aking gagawin. At kung bago ka pa lang, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.